What's up sa inyo mga guys? Welcome back sa aking YouTube channel at medyo matagal-tagal na nang huli tayo nag-upload dito sa YouTube. At ngayon ay titignan natin ang ating bagong, bagong sasakyan ngayong taon 2025. Eto na! Ito ang Motorstar Easyride 150 Fi version 2 at ito daw ang kauna-unahang FI ni Motorstar. At kung sa looks naman ang pag-uusapan ay hindi ka ipapahiya nito ni Easyride 150 Fi version 2 dahil napakaangas ng kanyang itsura. Naka-LED na rin ang kanyang headlight at pati park light. Sama mo na rin yung rear light niya. Sa unang tingin ay aakalain mo talagang NMAX ito, pero dahil sa kanyang headlight na napakaangas ay nagkaroon siya ng sarili niyang look. At ito nga ay 150cc displacement, single cylinder, 4-stroke at air-cooled engine. Tama ka na pagkakarinig, air-cooled pa rin itong si Motorstar Easyride 150 Fi kahit version 2 na siya. Ang mga na-upgrade sa version 2 ay ang kanyang speed sensor, ang kanyang mags at pati yung top box bracket. Madami kasi nagkaroon ng issue sa speed sensor before at pati yung nasisiraan ng mags. At nasolve na yan dito sa version 2. Sa kanyang 2 valves engine ay kaya niyang magbigay ng max power na 7.5 horsepower at 7,500 RPM. At ang max torque naman nito ay up to 7.7 Nm sa 6,000 RPM. Kaya swak na swak na rin ito para sa smooth at reliable na takbuhan. Dagdag mo na rin ang pagiging FI ni Easyride at meron 12 liters na fuel tank capacity para mas mahaba-haba ang magiging biyahe mo. Sa harap ay meron siyang telescopic fork suspension, sa rear naman ay meron siyang twin shock absorbers. Ang sukat ng kanyang gulong parehas sa harap at likod ay 130 by 60 by 13 inches. Parehas na rin itong tubeless. Harap at likod ay naka single disc brake lang. Wala pa tong ABS pero lumalabas sa kanyang digital panel na meron siya. Pero wala talaga yan. <laughs> Sa underseat compartment, marami-rami ka na rin malalagay, mga documents, personal belongings, pero hindi ko pa natatry dito yung helmet. Kung kasya ang full face or half face, hindi ko pa natry yan. Yung helmet kasi ay sa top box ko na nilalagay dahil meron ng kasamang bracket itong sa version 2 kapag binili nyo kay Motorstar. Isa pa sa nagustuhan ko dito kay Easyride ang kanyang windshield. Sa kanyang left switch ay meron tayong high and low, signal light, busina, at meron din tong flasher sa likod.
Sa right side naman ay andito ang ating engine starter, kill switch at on-off ng mga ilaw. At nandito naman sa susian ang buksanan ng gas at ng upuan. Isa pa sa nagustuhan ko dito kay Easyride 150 ay yung kanyang malapad na upuan. Sobrang komportable, malayong malayo kay Honda Beat. At kung sakali naman mangalay ka, ay pwedeng pwede mo extend ang iyong paa dahil meron pa siyang extension dito sa harap compared sa Honda Beat na talagang hindi ko alam kung paano ko i-stretch yung paa ko. Kung sa fuel consumption ng pag-uusapan ay marami-rami na nakapag-review ng fuel consumption neto ni Easyride 150 Fi. Pero ako personally ay hindi ko pa nasusubukan ibiyahe ng pangmalayuan nito dahil wala pa tayong ORCR. At kung isa ka sa mga nag-aalangan na kumuha ng Motorstar na motor dahil sa kanyang pyesa, eh huwag kang mag-alala dahil maraming kasukat ito si Easyride 150 Fi na ipa-flash ko na rin dito sa screen. At ito ang presyo ni er150fi kung bibili ka. From Honda Beat to Easyride 150 Fi ay masasabi ko na okay na okay pa din. Napakasarap niyang imaneho at so far wala pa naman ako nagiging issue dahil nga hindi ko <laughs> naman siya ginagamit pa. So yan ang ating maikling update dito sa ating YouTube channel. So meron na tayong bagong mga kasama sa pagbiyahe at soon ay mag-upload na rin ulit tayo. Sobrang busy lang talaga sa work. Pero maraming maraming salamat sa umabot sa dulo ng video na to. Kung hindi ka pa nagsusubscribe, i-click mo na yung subscribe button dyan and see you soon mga kap. Yeah!